Sa araw na ito, mag-DIY tayo paano linisin ang fuel injector nitong RS125 na Honda. O pwede rin sa lahat ng motor kahit anong brand. Paano linisin ang fuel injector? DIY lang tayo mga papi. So panoorin nyo po. At tanggalin na natin yung flarings para matanggal na rin ang fuel injector. Kasunod, ito namang air cleaner housing ang tanggalin. Okay. Mayroong breather hose nakakabit doon sa air cleaner. Kailangan tanggalin ha, para hindi maputol. Tanggal na. Itong fuel supply hose, pag tinanggal nyo, pisilin nyo lang itong lock na puti. Tapos, hugot. Pisilin nyo lang. Sabay hugot. Yan. Ito ang lock. Diinan mo lang ito at sabay hugot ng hose. At alalayan nyo pag hugot kasi baka maputol itong dulo ng fuel injector sa fuel supply ha. Okay, next. Alisin ko itong ignition coil para hindi nakaharang dito sa pagtanggal ng fuel injector. Okay. Pati spark plug cable, bunutin na lang muna. Ayan. Para mapaluwag dito. Ngayon, tanggalin natin yung connector ng fuel injector. Sakit. Piga lang, tapos hugot. Ayan. Tanggal na. Tanggalin ko na rin itong sa TPS na connector para hindi makaharang yung wire. Ayan. So, maluwag na. Ngayon, ito na lang tornilyo alisin. Numero 10. So, niluwagan ko na yung tornilyo at saka nut. Alisin na natin. Okay. Dandahan lang sa pagbunot ng injector. So, ayan po, nabunot na mga kaibigan. So, linisin na po natin ang fuel injector.
So sa paglinis nitong fuel injector, kumuha ako ng dalawang wire para ikabit natin dito sa kanyang terminal na dalawa. Yan. Isuksok natin yung isang wire kahit saang terminal, kahit saan sa dalawa isuksok, pwede. So isuksok natin yan. Okay. At yung isa naman lagyan. Yung isang terminal lagyan naman natin. Ayan. So nakakabit na yung wire. Itong isang wire ilagay natin sa positive terminal ng battery. Ayan. So ang ito namang isa ilagay din dito sa negative battery. At pagkalagay na niyan, saka natin bugahan ng cleaner itong fuel injector. Dito natin sundutin ng cleaner. Ito ang gamit ko panglinis. Lagyan natin dyan sa butas at saka natin bugahan. Pag ikabit mo na itong sa negative, pipitik itong fuel injector. Pag pumitik, ibig sabihin open na yan para bumuga sa fuel doon sa throttle body. So ikabit ko na mga kaibigan sa negative. Ayan, pumipitik na, naka-open na ito, tsaka natin bugahan ng cleaner.
Tignan nyo po ang nozzle tip ng fuel injector. Sa unang buga, magkahiwalay ang butas, barado. Pansinin nyo po yung spray pattern.
Ayan.
So madumi po ang nozzle tip ng fuel injector. Kailangan bugahan natin ng fuel injector cleaner para luminis po ang nozzle tip ng injector. So bugahan pa natin ulit ng cleaner para pumantay na po yung spray ng fuel injector sa nozzle tip.
Ayan po.
Ayan.
So nakita niyo po yung buga ng fuel injector. Ayan.
Ayan po, pantay na ang spray. So okay na po yan at ibalik na po natin. Ikabit na ulit doon sa makina. At i-disconnect na po ang wire sa negative saka positive ng battery.
So ikabit na po ang fuel injector.
Ingatan po ang o-ring na injector para hindi masira.
Yan, at lagyan ng tornilyo.
Kung paano nyo tinanggal, ganon din po pagbalik. Okay. At tinanggal itong spark plug para linisin na rin. Total, naglinis na tayo ng fuel injector, isama na ang spark plug paglinis. Ayan, mahalaga malinis ang spark plug. Okay, at ibalik na rin. At ibalik na po itong fuel hose. Okay. Pagkatapos maibalik, ito namang wire connector ng fuel injector ibalik dito. Okay. At ito namang sa TPS na sensor connector, ibalik na din dito. At ibalik na ang ignition coil po dito at pati dito sa high tension wire. Pati itong high tension wire ibalik na rin po. So ganyan po, naibalik na ang lahat. Pagkatapos niyan, pag naibalik nyo na po yung fuel injector, kailangan na po natin mag-reset ng ECU mga kaibigan para po gumanda ang performance ng inyong makina. So tignan po natin yung DLC, yung data link connector. Pagkatapos natin maglinis ng fuel injector at spark plug, mag-reset po tayo ng ECU. So ito yung DLC, data link. Dito yon jajumperan ang DLC. Kuha kayo ng maiksing wire, mag-jumper kayo dito at mag-reset na dito sa ignition. So meron akong video mga kaibigan. So meron po akong isang video na ang title is Reset ECU RS125 FI 2024. Panoorin niyo po yun mga kaibigan dahil makakatulong po sa inyo kung paano mag-reset ng ECU para po gumanda ang performance ng inyong makina. So, yun lamang po mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito at makisuyo na rin po sa pag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po mga kaibigan sa inyong pagpanood. God bless po sa inyong lahat.